Ang urinary tract infection, U T I, ay sanhi ng pagsulputan ng bakterya sa urinary system. Narito ang ilang pangunahing dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng U T I. Isa. Bacteria entry. Ang U T I ay karaniwang sanhi ng pagsulpot ng bakterya sa urinary tract sa pamamagitan ng urethra. Ang E. coli, isang uri ng bakterya na karaniwang matatagpuan sa gastrointestinal tract, ay isa sa pangunahing sanhi ng U T I. Dalawa. Female anatomy. Mas madalas na naapektuhan ng U T I ang mga babae kaysa sa mga kalalakihan dahil mas maikli ang kanilang urethra, na nagbibigay daan sa mas madaling pagpasok ng bakterya sa bladder. Tatlo. Sexual activity. Ang pakikipagtalik ay maaaring magdulot ng bladder infection, lalo na sa mga babae, dahil sa pagsulpot ng bakterya mula sa genital area. Apat. Certain birth control methods. Ang paggamit ng diaphragm at spermicides ay maaaring magdagdag sa panganib ng U T I sa ilang mga kababaihan. Lima. Menopause. Ang pagtanda at pagbabago sa hormonal balance ng katawan sa menopause ay maaaring magdulot ng pagtaas ng panganib ng U T I. Anim. Urinary tract problems. Mga problema sa urinary tract tulad ng pagkakaroon ng kidney stones o prostate enlargement ay maaaring magdulot ng trapping ng urine at pagtaas ng panganib ng U T I. Pito. Suppressed immune system. Ang mga kondisyon tulad ng diabetes na nagdudulot ng pagbabawas sa immune system ay maaaring magpataas ng panganib ng U T I. Walo. Catheter use. Ang paggamit ng catheter para sa mga taong hindi makapag-urinate ng normal ay nagdudulot din ng panganib ng U T I. Siyam. Unhygienic practices. Hindi tamang paglilinis ng genital area at hindi wasto hygiene practices ay maaaring maging dahilan ng pagsulpot ng bakterya. Ang pangunahing layunin sa paggamot ng U T I ay ang paglilinis ng bakterya sa urinary tract gamit ang antibiotics at pagtitiyak na maiwasan ang mga sanhi ng pagsulpot ng bakterya sa hinaharap upang maiwasan ang pagbalik ng U T I. Source: Mayo Clinic U T I.